Hello po, ako nga po pala si Len Len. Ayokong yumaman, pero may pangarap ako, kaya tara, magtrabaho tayo. Ngayong araw nga po pala ay pupunta tayong Taguig. Hinanap po kasi namin yung bilihan ng murang mantika dito sa Taguig. At sa patatlo-tatlong ikot namin, natagpuan din namin yung bentahan ng pinakamurang mantika dito sa Taguig. Ayan nga po, at nabidyohan ko na yan. Ganyan po ang paglagay ng kanilang mantika sa bote. Basta nakakamangha po yan. Bumibili rin po sila ng mga bottle dito. Kunyari one point five po, o kaya mga lagayan ng mga bote ng gin, o kaya mga dating nilagyan na rin po ng bote ng mantika. Dos po isa niyan. Pag meron kayo dyan, ibenta nyo na lang dito. Mapapakinabangan pa nila. At syempre, naglakad-lakad nga din po pala kami papunta doon. Syempre, kailangan ko mag-vlog, diba? <laughs> Kailangan ko rin ng mga details. Pero pagpunta po namin dito, eh, bumili na rin po ako ng isang galon. Mamaya ako nasasabihin kung magkano yung isang galon, basta napakamura niya. Dito po pala sa side na to ay yung mga, mga nagtatali ng mga bote ng mantika. Bale, yung bote na tinatali po nila ay twelve pieces po yan. Tapos, dediretso po yan doon sa may kabila rin. Tapos, yung machine na po yung maglalagay ng mantika. Pero may tagahawak po sila. Ayan po, dito po sa side na ito, dinadala yung mga tinalian nilang mga bote. Tapos, sila na po yung maglalagay ng ano, mga mantika sa loob. Bale, kinukuha po pala yung binili kong isang galon dito na mantika. Bale, yung isang galon po ay kinilo. Ah, ang kilo po niya ay, bale, seventeen kilos po ang laman niya. Tapos, ang bayad niya po ay one thousand three hundred pesos lang po. O, di ba napakamura na nun? Bale, yung isang galon po pala na seventeen kilos, ang laman po ay eighteen liters na po. Ito po ang price list nila. Bahala na po kayong umintindi dyan. I-screenshot nyo na lang po para makita nyo rin po. So, ayan na nga ni po kung paano po nila itali at lagyan. Nakakamangha po. Biruin mo po yung nakataling labing dalawang bote ay sabay-sabay nalalagyan ng makina. May makina po sila dyang binababa. Tapos, yung isang tao po ang naglalagay ng mga takip kasi wala namang makinang tagatakip. At saka dito po sa side na to, may tagatali rin po ng one point five liters na mantika. Talagang sanay na sanay na si kuya. Ayan po, tignan nyo.
Nakakamangha. Sa bagay, pag nasanay ka na sa isang trabaho, makukuha mo na rin talaga. Siguro ilang years na sila dito nagtatrabaho, kaya easy-easy na lang sa kanila yan. Bali, kung bibilhin nyo po pala sa kanila yung one point five liters na mantika ay uh, one hundred eleven lang po ang bayad niyan. Diba? Napakamura kasi po sa palengke niyan ay one hundred thirty pesos. O, diba? Nakamura na kayo. Naglibot-libot din po pala kami dyan. Dito po pala rin ang murang bilihan ng mga product ng Pepsi. Makikita nyo po dyan lahat. Pepsi product po yan. Nagdi-, bali, nagdi-deliver din po sila dito around Pateros, around Taguig at around Makati. Pagkatapos nga ni po pala ay umuwi na rin po kami. Ayan po. Ayan nga po at binuhat na po ni Mahal yung isang galong mantika. Ay siguro, ah, ano po yan, pumatak ng eighteen liters po. Tapos ang bayad niya po ay one thousand two hundred ninety-two pesos. At umuwi na po kami niyan. Kaya po kung may tindahan kayo at gusto nyo ng medyo malaki, kung gusto nyo po ng medyo malaking tubo at murang mantika, ay dito lang kayo pumunta sa Taguig City, mismong sa Pepsi Corporation. At pag-uwi nga ni po namin ay isinalin ko na siya sa mga kanya-kanya ng bote. Ayan na po. Siyempre marami tayong bote dyan na pinaglagyan din ng mantika dahil nga po nagluluto tayo ng mga fishball, kikiam at kwek-kwek at iba pa. Sinalinan ko po muna ang one point five liters. Bale, yung isang galon nga po pala ay umabot ng eighteen liters po. O, diba? Parang pumatak siya ng one hundred eight pesos ang isang one point five liters. O, diba? Nakamura ka na talaga dyan. Since ang negosyo nga po namin ay magtinda ng mga street food sa labas po ng aming tindahan, ay mas nakatipid po kami nung malaman po namin kung saan binibili ang pinakamurang mantika. Pasensya na nga po pala kayo sa boses ko. Kasi po, galing po ako sa sakit. Alam niyo naman po ngayon, uso ang ubot sipon at saka ngayon lang din mo ako nakapag-vlog. Medyo busy lang din po. Ayan nga po, sinalinan ko na po lahat ng bote na walang laman dito sa bahay. Bali, marami po kaming boteng walang laman dito. Nasa dalawang sako po. At tapos na po. Lalagyan ko na po yan ng takip lahat. Ay, hindi pa pala.
Siyempre, pagkatapos po niya mga boteng maliliit na salinan, ay sasalinan ko rin po yung aking boteng one point five liters. Kasi doon po kumukuha ng pangluto. Hindi ko na rin gagamitin yung mga nasa bote, ibibenta ko na lang yun sa tindahan. Bale, ang benta ko pala sa tindahan niyan ay thirty-two pesos only. O, di ba? Mura lang.
Salin.
Magkano na kaya sa inyong lugar ang mantika? Dito mura lang po. Bali parang ang puhunan lang po ng isang bote ay twenty-two pesos. At nilagyan ko na nga ni po ng takip yan isa-isa. At para naman ma-display na rin po, pa-share at like na rin po ng aking videos. Thank you po. Bye-bye. Ayan na, dinisplay ko na po. Thank you for watching.